Hey, hey, nakabalita ko nimo nga wa kay uyab. Wa ka kabalo. Di na mahi, di na mahimo wa kay uyab kay hapit na Pasko. Kabalo kas Pasko, tigtulog na una, tighatagay og gift. Nya, di lagi na mahimo wa kay uyab. Ay, mara po nga kay uyab kay bali po kakapilian. Pilian kayo bitan kay nako muna. Yubitan kay kay nako. Ay sig ay sig pangyubit. Ug di pa kayo bitan, dugay ta ka nakauyab. Muna, si pagpangyubit, di di ka mo pod, si mo online, wag gyapon mo uyab. Si mo panungog ng Facebook, mag malapit ng Pasko, wa pa gyapon jowa. Muna, muna nakasakit ninyo. Hmm. Si mo Facebook, wa mo kalaba yung panty, wa mo kalaba, kalaba yung sinina, wa mo'y kalig, wa pa mo'y kaligo, di, wa mo kakaligo. Munang ayaw mo sig panungog ng Facebook nga. Kaning wa mo mo'y uyab. Kay langas kay ang Facebook. Muna mo mao kay uyab. Gaba-gabaan na guro ka. Kay pirti mo ning bitana.